Yun! Ayun! Na, nahuli ka din! Woo!
For today's video mga kailog ay day off na naman tayo kaya wala tayong magawa. At dahil nga wala tayong pasok ay alam nyo na magsi-seafood trip na naman tayo.
Gawa. Samahan
Samahan nyo kami maglambat dito sa ating inaalagaan na palaisdaan at mag-iihaw na rin tayo ng mga sariwang isda.
Naaamoy nyo na ba mga kailog? Oh, ang bango.
Alright, stay tuned and enjoy watching. Let's go!
Uno, dos, uno, dos, tres.
Talino guys. Ay magpahuli.
Ayun nga guys, good morning, good evening, o kung anong oras man nyo ito mapapanood yung video na ito. Nitong mga nakaraang araw ay meron nga tayong naispatan na malaking isda dito na paggala-gala dito sa ating palaisdaan. Eh ngayon, sigurado ako na magiging bantayan sa mga inihulog nating similya, kailangan na natin itong mahuli kaagad.
Ay syempre,
Siyempre, to the rescue naman ang ating mga tropa, kaya ito yung ginawa na agad namin ng paraan. At para nga lamang po sa mga bago pa nakakapanood ng ating mga video, at baka kayo may kalituhan kung ano nga nangyayari, ay kikwento ko muna sa inyo saglit. Itong palaisdaan ay nahahati sa dalawa, isang maliit at saka isang malaki. Doon sa maliit na pitak natin ihuhulog yung similya, tapos pag medyo malaki na, ay tsaka natin pakawalan doon sa pangalawang pitak na mas malaki. Kaya ngayon, ay takang-taka kami kung bakit ito mayroong malaking isda na nakapasok. Ay baka dumaan sa fire exit. Kaya ngayong araw guys, ayun ang ating target na hulihin. Pero ang mga nahuhuli namin ng una ito ay mga buwan-buwan, ayan, tsaka tandain, mga ilan-ilan.
ang marami tilapia. Abay, magkakaigin na rin na rin. Mas masarap pa rin kaysa sa noodles na walang kasustansya.
At para doon po sa mga nalilito pa ng kaunti, ay panoorin nyo na lang po yung mga dati nating upload at baka po maliwanagan tayo ng kaunti.
At dahil
Kung ikikwento ko po sa inyo na mula sa simula, ay baka abutin po tayo ng isang buwan hanggang sa tayo magkaiyakan na.
Ay, kuha ko ng laki. <laughs> Nakalimutan ko lang.
Meron tayong mga taga Maynila, hindi marunong magtanggal ng isda. Puro tilapia.
Ulam na. Kantong size.
Talakitok sa laki. Kabilis lumaki niya. Kaliit pa niya nung inano ko eh. Tatlong palad lang ngayon ay ano na eh, nasa apat na. Bilis lumaki.
Yamas. Mautak yung ating target guys, yung matang pusa. Pero hindi namin titigilan yun, hindi namin nahuli. Yamas. Kakalahati na guys yung isda. Kinain na ng alimango. <laughs> Yun.
Eh, tanong yun eh.
Hindi, may kaliskis naman yan. Sarap na yan. Wala kami guys ni Mainggit ah. Talagang pinapasabi kami ng matang pusa na yon. Mamaya makikita nyo kung ano yung itsura nun sa mga hindi pa nakakaalam mo.
Murder sa akin.
At kung gaano kalaki. Naaamoy nyo na ba mga kailog? Oh, ang bango. Amoy sariwa. Wow. Kain tayo mga kailog. Hindi natin titigilan at hindi natin nahuhuli yung ano, matang pusa. Yung ating buwan-buwan. Oo.
Patubig!
Tapos may suka.
Patubig!
At dito nga sa part na ito mga kailog ay nananghalian muna kami ni Maenggit dahil nga inabot na kami ng halos 2 oras. Nagsimula kasi kami alas 10, alas 12 na ngayon kaya talagang gutom na gutom na kami. At syempre binakbakan na natin dyan yung nahuli nating tilapia, buwan-buwan at saka talakitok na sinawsaw natin sa lasukang manghang. Ay talaga namang upot na upot.
Kaya ang gagawin natin, babawasan natin yung tubig. Mamaya. Shout out kay Kalantigas, kay Butanding, kay Katalikakas. Itiniming namin talaga na wala kayo para sa lubang kain namin. Abot pa sa tinik pare. Dumating si Butanding. Abot pa sa tinik.
Hamoy, dito sa kabila.
Bato yung iyong
Yung nakawala.
Yung sa lakay.
Saan?
Sayang.
Ano mga kung anong butas yun?
Lusot. Yo. Hindi ko wala pa rin eh.
At dito sa part na ito mga kailog, pagkatapos nga natin kumain ay nagpakita na naman yung ating hinahunting. Ang problema, dalawang beses namin nakita, hindi pa rin namin nahuli. Hanggang sa
Ano kayo? Wala, naggulong lang.
tilapia din.
Yun! Yun! Tingnan, nahuli ka din! Woo! Andiyan ka lang pala. Hindi ka na makakatakas ngayon. Woo! Hindi ka na makakatakas ngayon. Woo! Ito guys yung aming target. Kanina kanina pa, inabot na kami ng hapon. Oh, mahigit 1 kilo rin oh. Estimate namin guys, mahigit 1 kilo. Ito kasi matakaw to kumain ng mga similya ng hipon at saka alimango. Kaya hinuli talaga namin. Ilang oras mula alas 10, anong oras na ngayon? Alas 2. 4 na oras. Ayan guys oh.
<clears throat> Shadow.
<laughs> Oh, malaki yan guys oh. Guys, ito yung kanina-kanina pa namin nahunting. Iskabitsi ka ngayon sa amin ngayon. <laughs> Ito kasi yung matang pusa. Ayan oh. Oh, dalawang dangkal.
At syempre para sa ating main event guys, niluto na namin to at inabot na nga talaga kami ng gabi dahil halos 4 na oras nga namin to bago nahuli. At si Chef Talikakas na ang bahala diyan.
Ano luto yan boy? Nag-imbento ko na naman ng luto eh.
Tinulang sinampalukan na sinigang.
Ko na naman.
Lutong tinulang sinigang sinampalukan na matang pusa.
Nandini.
Reward, pinsan. Apat na spins pa ako. Magkanang.
Hanghang. Boy, ano ka pala dyan eh. Simple pang binang eh. Wow.
Yum, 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 yum!
Pag masarap ang ating pulutan, laging wala si Kalantigas. Parang tinatiming nyo sadya yata.
Igop abaw!
Sa nagtimpla lang yan.
Igop abaw!
Dahil lang sa nagtimpla yan, kaya sumarap yan, pinsan.
Hindi, sadyang tinatiming nyo na wala si Kalantigas lagi eh.
Eh, sadya naman. Lagi naman paano isipisan.
Pag nandito naman eh.
Sariwang sariwa, matampusa.
Pagka nandito naman si Pinsan Jojo, ano eh. Laging asa sa pangangawil, wala mang mahuli. <laughs> Yun lang ang kanya dapat.
Tama na sa kanya pati yung mga kalikalibugan.
Solid ang laman ng lasa.
Karantigas, ang hindi bagay sa iyo mga ganitong matang pusa, yung mga ganitong malalaman na isda. Ang bagay sa iyo ay kalibugan, tilapia.
Ito na ang aking yan ay timplang ano ha?
<coughs> Ay maanghang pero sulit na sulit naman talaga ang lasa, sariwang sariwa.
Timplang.
At sa bawat content na ginagawa natin mga kailog ay meron kayong makikita na ads o yung patalastas. At kung nakaabot nga po kayo sa bandang huli ng video na ito, pahingi naman po ng isang screenshot kasama yung ads. At pasend na lang po sa ating comment section. And congratulations in advance para dun sa aming mapipili. Meron po kaming konting regalo para sa inyo. Hanggang dito na lang po muna ulit. Have a nice day and God bless you all.